Nagpasa na kami ng panukalang batas kung saan sinasabi namin ay dapat unang-una tanggalin na lahat ng mga track, lahat ng strands. Maiiwan na lang ay yung academic strand. At sabi namin, bawasan na yung subjects kasi ngayon, uh, Aljo, thirty-one subjects ang kailangan daanan ng estudyante sa grades eleven and twelve.
Mhm.
Ang sabi namin, eh kahit thirty-one yan, eh hindi nga naging college ready.
Mhm.
Ba't hindi na lang natin gawin ganito? Yung eight G E subjects, yung uh, general education subjects na naiiwan sa first year college, yun na lang yung kopyahin natin.
Mhm.
Apat sana sa grade eleven, apat sa grade twelve, para masigurado natin na pag napasa yun, college subjects yun, college ready na.
Mhm.
Pero of course, mas maganda lumabas, ano, Aljo, sa huling mga hearing natin sa House, lumalabas na willing pa nga ang C H E D na ibaba na yung uh, seven to eight subjects na yan at hindi na nila papalitan sa kolehiyo. Mangyayari po niya sa kolehiyo, mababawasan ng isang buong S E M. Tapos sa high sa uh, grades eleven and twelve, ito yung pinapilot ngayon ng uh, DepEd. Yung limang core subjects na lang ang ituturo nila. Hindi na yung thirty-one subjects dati. Sobrang dami naman po talaga. Kaya masaya tayo doon.
Oho.
Pero yung tungkol sa TechVoc, ang gusto natin sana ay unang-una ay sa industry, sa industriya na madiretso. Kasi para may, una-una may job matching. Pangalawa, yung training hands-on na.
Mhm.
Para sigurado maganda yung trabahong makuha. At sa amin po, ano, Aljo, pasensya na, no?
Mhm. Opo, opo.
Pero sa panukalang batas na pinasa namin sa House, ay meron kaming sinabi na pagkatapos ng grade ten, dapat may honors exam.
Mhm.
Pag pumasa yung bata ng honors exam na yon, exempted na siya sa grades eleven and twelve.
Mhm.
Pwede na siyang dumiretso sa first year college.
Aha.
Para naman uh, yung mag-aral na mabuti ng K to ten.
Okay.
Kaya, sa, Sir Aljo, sa totoo, ano, sa amin sa House, matagal na kaming dismayado, hinihiring na po namin yan, tatlong taon na rin. At nakapasa na kami ng panukalang batas. Kaya hinihintay na lang namin yung uh, version naman ng Senado.